Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin. Sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magyabang sa pagsasalita. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na pula, dahil mabibigyan ka ng oras na swerte para makapanalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kwarenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, kulay dilaw ang iyong iiwasan dahil mamalasin ka para matalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikakatalo na limampu't siyam na minutong negatibo, sa gabi ay alas otso hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay blue at wala kagad makakakuha ng swerte mo pag nananalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan para maging talunan. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may kahiligan magsalita ng kabastusan, kukuhanan ka ng oras mong swerte. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang iiwasan mong kulay ay blue at player na masyadong matataba kukuha sa iyong mga oras na buenas.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay red. Magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng husay sa paglalaro para manalo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay gold dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.